The Gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ.
Good evening, my dear sisters and brothers. As we remember our departed ones, our beloved dead, we are reminded of a very particular doctrine of our faith, and that is the doctrine of purgatory. It reminds us of three beautiful things: to pray, to be purified, and to be peaceful. Ang purgatorio ay nagpapaalala ng kapangyarihan ng panalangin, kapangyarihan ng paglilinis, at pagpapaalala na ang lahat ng ito ay mamamayapa sa ating Panginoon. But there's another letter P that we need to realize whenever we pray for our departed ones and we wish them eternal peace and be purified again in their memory and through the grace of our Master, that we do that in person. For just like the gospel and the readings, we are encountering not ourselves only, but a person, intimate, another self, to exercise the beauty of the kingdom, calling of charity, the call of love. Minsan nalilito tayo sa mga panahong ito dahil nagiging katatakutan. Sa mga panahong ito, may mga panahon, ito yung mga panahon na parang mas lalo kang nagiging sensitive. Kahit na po ako, medyo dahil sa mga panahon pong ito, mag-isa lang din po ako sa kumbento. Ito ko ba sa mga panahong ito, parang mas lalo kang nakakaramdam.
Bukas ang ilaw, sino kaya yung nagbukas? May kumakaluskos, sino kaya nagpaparamdam? Eh, alam ko namang may tatlong pusa ako, kaya kumakaluskos talaga. Pero iba, pag November one and two, sino kaya yon? Sino kaya yon? Si Daddy kaya yon? Si Kuya Pong kaya yon? Tapos kinakausap ko rin sila. Tapos napapatawan na lang ako sa sarili ko, teka lang, pari pala ako, no? Ba't naniniwala ako sa ganito? Pero because they are a person, they are persons, you go back and their memories are powerful. But it is not about their memories alone, dear friend. These memories that we have of them, offer them to our Master. For just like the challenge of the gospel, we are being purified. We are being challenged to encounter the person in Jesus. Brothers and sisters, whenever we pray, we ask the Lord for strength to continue journeying with Him. It is important that we offer together with our beloved because they are also journeying. If yesterday, ang celebration po ay doon na sa mga namamayapa sa langit, ngayon, pinagdarasal natin ang nasa ika nga nila, church suffering, kung saan may mga linilinis pa. Hindi dahil sa parusa sa kanila, kundi para mas lalo pa silang maging katulad ni Jesus. Mas lalo pang pinapaganda sa itsura ng Diyos. At tayo din, yun din sana ang magpaalala sa atin sa mga panahong ito, na kung saan nakakaramdam ka ng hirap, sakit at katamaran. Matulak ka nawa upang mas lalo pang linisin ang iyong sarili na si Jesus ang ating makausap sa karanasan. Even in death, the Lord will be encountered. Even as we remember the dead, if Jesus will be forgotten, then they are just memories easily lost. In Jesus, we believe When did we see you, Lord, thirsty? In the memories of our beloved, there is Jesus. Kaya nga po, paalala po ito at pasintabi na po doon sa mga may urn na ngayon po ay uh, linagay. Pero paalala po, ang mga urn ng mga yumao natin ay dapat po linilibing. One year na po ang pinakamatagal. Actually, buti nga po may one year. Dati nga po, nine days, forty days. Pero dahil nga po pastoral charity, sige po, one year. Pero, after that, ihimlay nyo na po. Bakit? Hindi sila sa iyo. Hindi sila para sa inyo lang. Para sila sa Diyos. At ba't, ba't, teka lang, bakit mo nga ba pinagdarasal ang mga yumao? Para sa'yo? Ayoko siyang iwan. Kami lang forever. Mm, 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 no. Di mo kaya. Hindi dapat. Huwag mo nang pahirapan siya at ikaw din. Walang kalayaan kung wala sa Panginoon. Yung iba po, nilalagay po dito muna. Pero sana po, tama naman po kung dito sa loob ng simbahan. Hindi po sa ina-advertise ko yung mga, alam ko rin po kasing mahal talaga, di ba? <laughs> Sa, sa, so, hindi ko po alam kung ano. Pero hanap tayo po ng paraan para ang kanilang himlayan ay magpaalala sa iyo, hindi lang ng alaala mo at alaala niya, yung alaala mong, kasi kung alaala nyo lang na dalawa, saan pupunta? Am I there with you? Or you're thinking only of the person, of, of one person? Because I was there. I was dead also. And I am with you. Tapos minsan po yung, yung mga ash, pinaghihiwa-hiwalay pa, no? Pinag, naku, hindi po. Tapos mawawala. Ayun na. Ayun na. Mamaya natimpla pa pala. So, ang sarap ng kape. Buhay.
Set each other free. And you can only experience peace in Jesus. We offer to the Lord our departed ones. We pray, not only remember their memories, but let their memories be a journey and look for Jesus in their many beautiful stories. And as we slowly approach the beginning of our year liturgically, we again offer to the Lord these endings so that we may begin in His person, praying peacefully, being purified by our faith. Eternal rest grant unto them, O Lord.
And let perpetual light shine upon them.
May they rest in peace.
Amen.
May the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace.
Amen.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Mga kaparokya, mag-like at subscribe na po sa ating official YouTube channel, w w w dot youtube dot com slash h f p roxas at i-follow na ang ating Facebook page, w w w dot facebook dot com slash h f p roxas. Maraming salamat po mga kaparokya!